Sa isang probinsya ng Pilipinas, may nakatira na isang dalagang babae na nagngangalang Maria. Si Maria ay eighteen years old, isang masayahin at mabait na dalaga at nag-iisang anak. Sa kanyang munting tahanan, siya ay nagtatamasa ng kasiyahan kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Isang araw, may dumating na isang bagong kapitbahay na may kakaibang kilos at pananamit. Siya ay nagngangalang Mang Pedro na fifty years old na tumira sa isang bahay na kubo. Dahil ang lugar ay malayo sa bayan ng kanilang baryo, ay halos kubo lang ang mga bahay. Sa simula, tila nagpapakita si Mang Pedro ng kabaitan kay Maria. Ipinakikita niya ang kanyang matamis na ngiti at magalang na pag-uusap. Dahil dito, hindi agad napansin ni Maria ang mga malalalim na intensyon ni Mang Pedro. Sa mga sumunod na araw, unti-unti nang nagbago ang kilos ni Mang Pedro, naging mapang-akit at mapangahas ang kanyang mga kilos at salita. Sa tuwing naglalakad si Maria sa labas ng kanilang tahanan, hindi maiwasang makaramdam ng takot ang dalaga sa tuwing makikita siya ni Mang Pedro. Ang mga simpleng pagbati at pagsasalita ng kapitbahay ay tila nagiging pambobola at pagsisilbing panliligaw. Sa mga sandaling iyon, naramdaman ni Maria ang pagbabago ng kanyang kapaligiran. Ang dating masigla at masayang komunidad ay unti-unti nang napalitan ng takot at pangamba. Hindi na siya komportable sa paglalakad sa labas ng bahay at nakaramdam ng kaba sa tuwing naririnig ang boses ni Mang Pedro. Nagpatuloy ang pagnanasa ni Mang Pedro sa pamamagitan ng paulit-ulit na pangungulit at panunuyo kay Maria. Naging malalim na ang kanyang mga galaw at ng mga malalaswang salita at kilos. Sa tuwing magkukrus ang kanilang mga landas, nararamdaman ni Maria ang takot at panghihina. Subalit, sa likod ng mabuting pag-uugali, mayroon siyang madilim na balak. Ipinapakita kung paano unti-unti niyang pinaparamdam kay Maria ang matinding pagnanasa. Pinipilit niya itong gawin ng mga bagay na hindi dapat para sa isang dalaga. Napagdesisyunan ni Maria na humingi ng tulong sa kanyang mga magulang kahit na puno siya ng takot at kaba. Sinabi niya ang lahat ng nangyayari sa mga galaw ni Mang Pedro. Pero hindi agad naniwala ang mga magulang ni Maria. Bagkus sinasabi pa nila na mabait na kapitbahay si Mang Pedro.